Kira mo diha dapita. Basaan na na kong singot. Basa na kay kong singot. Nabasa ka diha, wala kay basunti ka. Kay kinsa ning cellphone? Ako, full storage naman ni ma'am. Oo, sige, padayon, padayon. Padayon ta, padayon ta, padayon, padayon.
Padayon, padayon, padayon.
Yes, man, the next song! Mauwa mo sa diri sa tang mga taga-Aklan diri oy. Ay, sige, sige.
Oh my
Ako ay isang model. Iwas sa kaibigan. Pag sa disco, ako sa sa pagkakitarita, dali na hila.
Wow,
Ang mga puri ko ay nagkakanta kapag ako'y sumayaw na. Unsa, ma'am? Ilyas, patutuya ko. Gamayan imong problema, ma'am. Oy, alin, ma'am? <laughs> Oh, sorry, sorry.
Bawal yan.
Oh. Ako'y may nakilala. Sa isang na hapon, na ilan siya sa akin. Dahil ako'y niregaluhan sa highly magagawa. At di niya lang alam at hindi ko masabi na ako'y isa. Darna! Pagkalami, oo. Ang iniingat-ingatan ko, ang unang gawin natin masarap kahit tago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Ako'y nananalangin na sana'y manawari. Huwag sana mahuling nakatali kong aking naubos ang giliw.
Okay ra mo dihang tanan? I love you sa inyo ha tanan. Sus, og daghan lang niya akong kasing-kasing, no? Isa-isahon man ta mo ba? Hoy! Lagi.
Ano ba?
Hala, hala, sorry, natapakan. Kay kinsa ni?
Kinsa ng short? Ay, short?
Unsa ba naman panyo?
Shirt?
Grabe, kinahimo naman ko ninyo mananambal, ani ma'am. <laughs> Joke lang. O, karon, karon, pirmahan na, olo.
Hi! Hi!
Panty man ni ma'am. <laughs> Ato lang ng tabunan. Oo.
Again, happy happy birthday po kay uh, Police Colonel Jeric Vargas.
Oo.
Happy birthday, more birthdays to come and more blessings to come.
Oo na siya. Padayon ta, padayon. Oo. Makaintindi ka ba sa Ilonggo? Ilonggo, magaling ni Dre, pre.
Hindi daw.
Ay, hindi Ilonggo?
Hindi daw sila makaintindi.
Hindi makaintindi sa Ilonggo?
Oo.
Oo. Mayad na gabi gali sa inyo, tanan. Mayad.
Ay?
Ay? Okay lang ka ba dira? Pwede ka namin namin. Ano kuya? Idol, imuha na lang ni akong asawa. Hoy! <laughs> Kabalo ka kuya, ako ang kabalo ang tao, klase nga tao nga dili kabalo mo balibad ang bebe. <laughs> Tawa niyo ay! Yun! Ang iniingat-ingatan ko, ang ugat galit at masino, na tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Yun! Kami biglang nagkita, nagising na sa niya, sa resort ng lalaki, doon sa Mega Mall. Napatingin siya sa akin, ako'y napahiya. Sa galit ng hapon, inumban niya ako. Bakero, what is that? Hi! Just like yours, Papa. Sira ang beauty. Binawi pang lahat, bahay lupad ako ng nobya kong hapon. Kaya ang beauty ko ngayon nagtitinda na lang ng itlog at talong. Isang kasyakit mga virgin! Ay! Oo. Dave.